Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga pambihira at nakakamanghang mga pangyayaring nagaganap sa ating planeta na kung hindi mo makikita mismo ay sadyang mahihirapan kang paniwalaan na tunay at posible pala? Kaya mula sa lahar na naglalakbay sa kalsada hanggang sa lugar kung saan gumagalaw mag-isa ang mga bato ay pag-usapan natin ang sampung nakamamanghang pinomena na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Lava sa kalsada. Sa dinami-rami ng maaari mong makasalubong sa daanan ay sigurado ako ang naganap na pinomenang ito sa Hawaii noong ikadalawamput pito ng buwan ng Hunyo taong twenty fourteen, ang isa sa pinakahindi magugustuhin sa lahat. Sa kadahilan ng matapos pumutok ang bulkang Kilauea ay makikitang umagos ang lava sa kalsada ng lugar na maniwala ka man o sa hindi ay nagtagal raw ng humigit kumulang isang buwan kung saan nasira nito ang lahat ng kanyang nadaanan magmula sa mga bangin hanggang sa mga sementeryo na nagpapakita lamang kung gaano katinding pinsala ang nadulot ng pinomena na ito. Sa loob ng isang buwan ay labing tatlong milyang nalakbay ng lava dito na kung kaya't hindi na maitatanggi pa kung gaano na lamang kalaking dilubyo ang naranasan ng lugar matapos pumutok ang kanilang bulkan. Number nine. Bahagharing kalupaan. Alam mo ba na mayroong lugar sa bansang China kung saan ang kanilang kalupaan ay mayroong kulay na kagaya sa bahaghari? Ito ay ang Zhangye Danxia Landform na makikitang mayroong makulay na kalupaan na ayon sa mga eksperto ay nabuo raw sa loob ng matagal na panahon, kung saan ang mga layers nito na gawa sa magkakaibang mga mineral ay naging dahilan para magkaroon nito ng kanyang iba-ibang kulay na nakikita dahil sa erosion na nagmumula sa pagtama ng hangin sa lugar na nagdudulot. Para makita natin ang ibabang layer dito na mayroong ibang kulay kumpara sa mga nasa ibabaw nito. Sinasabi na sa bansang China kung saan matatagpuan ang ilan sa pinakanakamamanghang lugar sa ating planeta ay ang Zhangye Danxia Landform, ang isa sa pinakapaborito ng mga residente na nagpapakita lamang kung gaanong nakakamangha ang itsura ng lugar na ito. Number eight. Nagdadasal na yelo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroon tayong posibleng madiskubring mga yelo sa mataas na parte ng mga bundok na may itsura na para bang mga taong nagdadasal? Ito ay ang mga ice penitents na pinangalanan ng ganito dahil sa mistulang silang nagpepenitensya na talaga namang parehong nakakagulat at nakakamanghang makita. Ang mga ice penitents ay sinasabing nabubuo dahil sa pagkatunaw ng yelo mula sa init ng araw na nagiging dahilan para maipon ang usok ng nyebe na ito na bumubuo sa hugis ng yelo. Kung kaya't pagtitignan daw nating maigi ang mga ito, ay mapapansin natin na direktang nakaturo sila sa araw, kayang umabot ng mga ice penitents sa sukat na tatlo hanggang labing-anim na talampakan ng taas na nagpapakita lamang kung gaano sila kadambuhala. At dahil sobrang talim ng mga yelong ito, ay sinasabing dapat makontento na lamang tayong tignan sila sa malayo nang hindi sinusubukan silang hawakan. Number seven. Pambihirang ulap. Hindi lamang sa ating kalupaan tayo maaaring makakita ng mga nakamamangha at nakakagulat ng mga pinomena, kundi pati na rin sa ating malawak na himpapawid, kung saan isa na ang uri ng ulap na ito sa pinakapambihira sa lahat. At ito ay ang tinatawag na Morning Glory Cloud na tila ba isang dambuhalang ahas sa ating kalangitan na ayon sa mga eksperto ay siguradong kakaunti lang sa atin ang may kakayanan na makita, dulot na sa dalampasigan ng Carpentaria sa bansang Australia lamang matatanaw at maobserbahan ang kakaibang ulap na ito na talaga namang naging dahilan para maging bilang lamang ang mga taong nakakaalam sa kanila. Sinasabi na kung sakaling magpakita ang mga Morning Glory Cloud sa ibang lugar sa ating planeta ay mabilis lang silang mawawala, dulot na mabilis kumilos sa himpapawid ang ulap na ito na naging dahilan para maraming mga tao ang matakot sa tuwing mayroong Morning Glory Cloud na papalapit sa kanilang lugar. Number six. Yelong Bulaklak. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing lumalamig ang panahon ay naglalagas din ang mga halaman. Pero alam mo ba na kahit na ganito ay merong isang bagay na tila ba tumutubo pa rin kahit na nagyayelo na ang paligid nito? Ito ay ang tinatawag na frost flowers na kung makikita at mahahawakan mo ay maaaring isipin mo raw na parang isang cotton candy, kung saan kahit na flower ang pangalan nito ay hindi sila isang tunay na bulaklak, kundi mga nagyelo at tumigas na dagta lamang mula sa mga bulaklak na nabuo dahil sa pagbaba ng temperatura sa lupa. Sobrang bihira lamang daw makakita ng ganitong uri ng pinomena, dulot na bilang lamang ang mga bulaklak na kayang makapag-produce ng frost flowers na naging dahilan para magkaroon ng mga sabi-sabi ang ilang mga tao na saswertehin sa panahon ng taglamig ang taong makakadiskubre ng mga ito. Number five. Pagsakop ng insekto. Ang isa sa pinakakinaiinisan ng marami sa atin ay ang labis na pagdami ng mga lamok o ibang insekto sa ating lugar na talaga namang nakakasagabal at nakakaperwisyo sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Kung kaya't sigurado akong hindi mo kakayaning manirahan sa parteng ito ng Ohio, kung saan noong buwan ng Hunyo taong twenty nineteen ay nagkaroon ng maramihang pagkapisa ng mga itlog ng insektong tinatawag na mayfly sa kanilang lawa, na naging dahilan para bilyon-bilyon nito ang magsiliparan sa lugar, na naging dahilan para mapuno ng napakaraming mga gusali ng mga pesteng insektong ito.
Ang mga mayfly ay may kakayanan lamang mabuhay sa loob ng dalawang araw, kung kaya't sinasabing dalawang linggo lamang nagtagal ang ganitong kakaibang pinomena na kahit pa talaga namang nakakasagabal at nakaperwisyo sa maraming mga tao ay dapat daw silang matuwa dahil patunay ang pangyayari na ito na malusog at maganda ang kalagayan ng tubig sa kanilang lawa na posible raw maging lugar kung saan magsisimula muli ang ganitong kaganapan. Number four. Kuweba ng Yelo. Alam mo ba na posible kang pumasok at maglibot sa loob ng isang dambuhalang yelo? Ito ay ang mga glacier sa bansang Iceland na nagkaroon daw ng malaking butas dahil sa tubig na tumunaw sa ilang parte nito na naging dahilan para magkaroon ng malaking espasyo sa gitna na posibleng pasukin at galugarin ng mga tao na naging paboritong aktibidad ng mga turista sa lugar. Dulot na sadyang nakamamanghang makita ang isang glacier mula sa loob nito, kung saan makikita mo sa iyong buong paligid ang napakaraming yelo na kumikinang-kinang na para bang mga bituin sa ating kalangitan. Ang mga butas sa glacier ay sinasabing kadalasang umaabot ang sukat sa sampung metro, ngunit may posibilidad na lumaki pa ang mga ito na nagpapakita lamang kung gaano kadambuhala ang sukat ng mga glacier at kung gaano kalawak ang loob nito. Number three. Bagharing Puno. Kung mayroon ngang bahagharing kalupaan ay talaga namang hindi na tayo dapat magulat pa kung sakaling magkaroon ng bahagharing puno na makikitang mayroong iba't ibang kulay na nagbibigay sa kanya ng kanyang nakakamangha at napakagandang itsura. Ang puno na ito ay ang Rainbow Eucalyptus na kahit pa sobrang ganda ay sadyang nakakalason para sa mga hayop kung saan ang langis mula sa halaman na ito ay dapat daw iwasan ng kahit na sino. Dulot na maaaring malagay tayo sa peligro kung sakaling makukonsumo natin kahit pa ang kaunting langis mula dito. Kung kaya't dapat tayong makontento lamang sa pagmamasid sa kanila mula sa malayuan dahil tiyak na mas mahalaga pa rin ang ating kaligtasan kaysa sa pag-obserba ng malapitan sa magandang puno na ito. Sinasabi na ang Rainbow Eucalyptus ay nagbabago ng kulay sa kanyang pagtanda, kung saan dahil sa napipigtas ang ilang mga kahoy sa katawan nito ay nakikita natin ang iba't ibang kulay sa ilalim na hindi maitatangging nagbibigay sa puno ng kanyang magandang itsura. Number two. Sinuntok na kalangitan. Maniniwala ka ba ang sasabihin ko sa iyo na mayroong penomena na nagiging dahilan para akalain mong mayroong sumuntok sa ulap? Ito ay ang tinatawag na false streak hole, kung saan nagkakaroon ng tila ba hindi pangkaraniwang butas sa ulap sa ating kalangitan na sinasabing nabubuo raw matapos magyelo o mag-evaporate ang water vapor dito na naging dahilan para mawala ang ulap sa isang lokasyon sa kalangitan na talaga namang nakakamangha at nakakagulat makita. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay kadalasang nabubuo ang ganitong pinomena matapos daanan ng mga eroplano o iba pang sasakyan panghimpapawid ang mga ulap sa ating kalangitan na nagiging dahilan para matanggal nito ang mga water vapor na dapat ay naiipon lamang sa mga ulap.
Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang kakaibang penomena kung saan kaysa isang alon na gawa sa tubig ang tumatama sa syudad ay makikitang gawa ito sa ulap na hindi man nakakapaglagay sa peligro sa mga tao, hindi kagaya ng tubig ay maaari pa rin itong maging dahilan para mahirapan tayong makakita, kung kaya't kahit na pambihira at nakakamanghang makita ang penomena na ito ay talaga namang hindi pa rin natin siya gugustuhing maranasan. Number one. Gumagalaw na bato. Alam mo ba na mayroong isang lugar sa California kung saan ang mga bato ay mayroong kakayanang gumalaw ng mag-isa? Nakakapangilabot man isipin ay sinasabing may eksplanasyon ng pangyayari na ito, kung saan ang kaganapan na ito ay nangyayari sa Death Valley National Park sa California, na may ganito raw pangalan dahil ang isa sa mga ekspertong bumisita dito noon ay misteryoso na lamang namatay. Ngunit hindi katulad ng kamatayan niya ay talaga namang hindi misteryo para sa atin kung bakit gumagalaw na lamang ang mga bato sa lugar na ito, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay dahil daw sa malakas na pag-ihip ng hangin at kadalasang pagkatunaw ng yelo sa lugar ay unti-unting nagbabago rin ang pwesto ng mga bato, kung kaya't posible raw na ang isang dambuhalang bato ay gumalaw ng ilang metro mula sa orihinal na posisyon nito sa loob lamang ng isang buwan, na nagpapakita lamang kung gaano kalakas ang hangin na tumatama dito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay at kaganapan ng maaaring mangyari sa ating kalikasan na nagpapakita lamang kung gaanong napakarami pa ang dapat nating intindihin at malaman patungkol sa ating planetang ginagalawan. Kaya para sa iyo, alin sa mga penomenang ito ang sa tingin mong pinaka nakakamangha sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.